Naniniwala ang Philippine Coast Guard na panakot lang ang deklarasyon ng China laban sa mga papasok sa Scarborough Shoal. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Hindi nga to normal, no? Ang bilang ng Chinese Coast Guard vessels dito ay mas malaki.
Ito ang pananaw ni Tarriela sa dami ng barko ng China na nakita sa Bajo de Masinloc noong ginawa ang paglayag ng Atin Ito mission sa nasabing lugar. Batay sa monitoring ng Coast Guard, tinatayang 10 barko ng China ang nakadeploy doon. Binubuo ito ng China Coast Guard at China Maritime Militia. Ayon kay Tarriela, dati nasa 4 hanggang 6 na barko lang ang nakadeploy ng China doon.
By the mere presence of 10 China Coast Guard vessels, this is definitely not normal, no? And ganong kalayo ang deployment nila as far as 50, 45 to 50 nautical miles, hindi rin ito normal. Ang deployment nila.
Minaliit din ni Tarriela ang isang deklarasyon ng China government na huhulihin ang sinumang papasok na foreigner sa Scarborough Shoal. Batay sa ulat ng South China Morning Post, isang online news website, sinabi dito, 60 araw pwedeng ikulong ng China Coast Guard ang mahuhuli nila sa lugar. Ipapatupad na ito sa susunod na buwan. Para kay Tarriela, isang pananakot lang ito ng China government sa Pilipinas.
I don't think that China is really serious in doing this because mas malaki ang magiging backlash nito sa kanila bilang isang bansa.
Pero ayon kay Tarriela, patuloy na magbibigay proteksyon ang PCG sa mga exclusive economic zone ng bansa para patuloy at malayang makapaghanap buhay ang mga Pilipinong mangingisda.
Coast Guard pa rin po ay mananatiling magpatrolya dito. Sisiguraduhin natin na ang mga mangingisdang Pilipino natin ay malaya makakapangisda sa exclusive economic zone natin.
Sa kabila nito, sinabi ni Tarriela, matagumpay ang katatapos pa lang na Atin Ito mission.
Yung advanced vessels na nauna ay nakapamigay din sa napakaraming Pilipinong mangingisda. Para sa akin, this is already a successful mission.
Anya, di man nakalapit sa Scarborough Shoal ang team ng Atin Ito, ang mahalaga na bigyan ng tulong ang mga Pinoy na mangingisda doon. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.